Job well done! Uwi na tayo. Si Joyce?
Hi!
Si Lester?
Hello po.
Bye, bro. Uwi na.
Ingat, ingat.
Bye. Anong balak? Anong balak ko?
To be happy.
<laughs>
Gusto ko yun.
Alay na sagot mo. <laughs> Hindi guys, uwi na kami.
Always choose to be happy.
Ngayon eh, ano ba ngayon?
Huh?
Sabado.
Today is Saturday.
It's Saturday. And tomorrow is Sunday, so walang gagawin.
Tomorrow is...
So ano ba pwedeng gawin, no?
Huh?
Hindi ko kasi alam kung anong gagawin ko ngayon eh. Wala namang pasok bukas.
Sunday. Rest day.
Down, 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 down. Down, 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 down. Nag-iisip ako ng magandang pwedeng gawin.
Okay, wala kang maisip.
Wala akong maisip eh.
Liwa.
Ha? Liwa? Gusto niyo pumunta akong liwa ngayon? Ay, hindi, seryoso. May mga damit ako dito sa bag ko. Magliliwa ako?
Magliwa ka?
Ha?
Pag-isipan mo.
Pero siguro, hindi na ako mag-isip pag liwa ang usapan.
Magliwa ka na?
Magliliwa ako. Sige, game. O paano? Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, Kuya Ma.
Ah.
Bye, boy, first time.
Bye. Bye. Sige, tara. Punta tayong liwa ngayon. Aha! Saan ka galing?
Secret!
Secret. Kuya, pwede po kayo sa monumento? Ah. Diretso na natin sa Zambales to. Magliliwa tayo ulit.
Up all night, this is the fast life. We can sleep tomorrow, it's alright. And we turned up the radio.
Okay na? Diretso na. Okay guys, nandito na ako ngayon sa terminal na Victor Liner dito sa Monumento. Pero sana maabutan ko yung biyahe ng eleven fifteen. Kasi parang yun yata yung pinaka-last na, na wait lang, pinaka-last na biyahe papuntang Iba, Zambales. So, check natin kung pwede pa tayong kumuha ng ticket. Kasi minsan kasi, hindi na kailangan kumuha ng ticket eh pag, pag mga ganitong oras na. Paano po? Pa San Felipe, Zambales? Isa lang po.
Sir?
So ayun guys, meron na tayong nakakuha na ako ng ticket. eleven, eleven P M yung alis. So from Caloocan to, to San Felipe, Zambales, papuntang Liwa yon. Ang pamasahe eh, nasa two hundred eighty plus, ganon. So sa lahat ng mga gustong pumunta ng Liwa, two eighty ang pamasahe. So dito muna tayo mag, dito muna akong area mag-aantay. Kasi habang inaantay ko yung mga, inaantay ko yung bus ng alas onse, eh, uupo muna tayo dito. Thank you. Quench muna natin yung uhaw natin kasi matagal-tagal pa tayo mag-aantay dito.
Sobrang laking electric fan. <laughs> Pag yan bumagsak sa'yo, <laughs> ewan ko na lang.
One hour later.
Alright. Guys, alas tres y media na ng madaling araw at kararating ko lang dito sa Liwa. So, matutulog muna ako. Tapos, kita-kita tayo bukas. Good morning. Oh, sinisipon ako ah. Silipin natin kung maganda yung panahon sa labas. <laughs> Wait lang. Ngayon, bakit ako nandito? Kasi mag-edit ako ng isang um, short film tungkol sa may mga heart failure. Ganyan. Bangon na ako, tapos pumunta na akong kitchen, tapos mag magko-coffee na tayo. Tapos kamusta na natin yung mga kaibigan natin na taga dito. Tulong na tayo. Good morning! Christian! Christian!
Ito nasa boy
What's up, Boy Perstaym?
<laughs> Ang ganda mo naman buhok mo.
Si,
Ano nga niya?
ano Kape ng Red Horse.
Gusto ko magkape. <laughs> Kape lang.
Brewed coffee.
Oo, brewed coffee. May kape pa ba tayo dyan? So magko-coffee tayo, pero iniinit pa ni tita yung coffee. Brewed coffee ito, tita. Anong, ano to? Galing Buscalan. Hindi uso dito ang mga three in one na mga kape. Dito na yung mga kaibigan at yung mga banyaga.
Why?
Good morning. Hi, good
Hi, good morning. Nandito tayo ngayon ulit sa Green Space, sa Liwa, sa resort ng kaibigan kong si Carco Tamora. Ituturo ko kayo mamaya dito sa buong ano, compound ng Green Space, okay? Hi, doggy! Hello! Good morning. Ay, ang bait mo! Good, ow! Good morning! Cormeng! Ano ulit pangalan ng aso na to? Good morning, Dogo! Good morning, Dogo! Good morning! Good morning, Kuya. Good morning. Morning, bro.
John Jeward. Hey.
Ano pangalan niya?
John Jeward.
Mactan Johnny George.
<laughs> Yung pangalan ng aso nakakainis.
Ay na, bago na naman pangalan.
Kung marunong na magsalita yung aso na yung mainis siya sa'yo. <laughs> John Jeward.
Mactan Johnny George.
<laughs>
May api- eh, may kon pa yan. May palayo pa yan.
Initial, initial.
Ano?
John Guguradugod.
<laughs>
Unang pangalan niya, Pampu eh.
Bamboo.
Pampulutan.
<laughs>
<laughs> Tapos naging Adu.
Ano?
Adubo daw sabi.
Ito yung bahay ni Car, yung may-ari. Ayan, kaibigan ko. Ganda, no? Yung bahay na gawa lang sa, sa ano, sa kahoy. Alam mo, ganyan lang yung pangarap ko. Magkaroon ng, na, hindi naman sa pangarap ko na magkaroon ng kubo lang. Choice ko talaga na magkaroon ng kubo na bahay. Ganun lang, simpleng pamumuhay lang talaga. Simpleng pamumuhay, simpleng pangangailangan. Alam mo yun, yung hindi naman payak yung pamumuhay mo, pero mayroon kang savings sa bangko. Alam mo yun, ganun. Ganun lang, simple lang. Tandaan nyo, simpleng pamumuhay, simpleng pangangailangan. Yun yung pakakatandaan mo. Dapat sapat lang kung ano yung dapat mong ganun, ganun, basta ganun. <laughs> Ito yung mga kubo. Diyan ako natulog kagabi. Tapos dito naman ay ang reception kung saan tinatanggap yung mga bisita dito. Yan. Ito kayo magpapalista pagdating nyo na pagdating nyo dito sa Green Space. Tingnan nyo yung mga, mga handmade, mga, na mga gawa ng mga, mga artist dito na bumibisita. Ito yung mga gawa nila. Ito si Alfonso. May isang artist na gumawa ng parang ganito sa kanya. Dinrawing siya kasi ito si Alfonso. Ito yung aso dati dito sa Green Space na namatay kasi nagkaroon siya ng sakit. So nung after ilibing siya, ayun, may isang uh, work away na pumunta dito, tapos ginawa siya ng sariling uh, kanta para sa kanya. Tapos meron drawing na ganito para sa kanya. So ayun, si Alfonso. Kilalang kilala at mga mahal na mahal ng mga tao yun dito, si Alfonso, kasi sobrang friendly ng aso na yun. So, yun. Andun na siya ngayon sa heaven ng mga dogs. Eh, magkakape na tayo. Wait lang. Titikman na natin yung kape na galing Buscalan. Oo. <laughs> This is Sanya from Russia. Ayan, yung kasama niya isa. Ay! Oh! Thank you! Thank you! Kape galing Buscalan.
Oh, sakit.
Meron ako sa inyong kwento.
Ano?
Ito.
Saglit lang. Ay ko.
Tungkol kay Gormy. Halika na dito. Kilala niyo si Kulas, di ba? Kilala niyo si Kyle Jennerman, si Becoming Filipino. Nung, nung wala pa siya dito, yung si Trin, yung girlfriend ni Becoming Filipino, crush niya.
Crush ko si Tren, tapos
Pero baliktad naman.
baliktad naman. Pero crush ko pa rin siya. <laughs>
Eh ngayong meron ng boyfriend si Trin na si, ano, si Kyle
Kay, kay Kala.
Huwag ka maingay dyan, ikaw bida, hindi ako.
Jennerman. <laughs>
<laughs>
Pero mahal ko pa rin si Kala. Ay, si Kala.
Ay!
Bakit Kala? Oh, God.
<laughs> Loko ka. Pinap pinapanood na ni Kyle yung mga vlogs ko. <laughs> Lagot ka, mapapanood. Lalagyan ko na subtitle to para maintindihan niya. <laughs>
Hindi pinapakailaman, no?
So ayun nga, dahil nandito ako ngayon sa Liwa kasi mag-e-edit ako ng short film. Sa ngayon, nagbe-breakfast yung mga kasama namin dito sa Green Space.
Breakfast! Red Horse.
Breakfast, coffee, tsaka <laughs> kanina pang madali, kagabi pa yan umiinom. Kagabi pa sila umiinom yan. Tapos umaraw na, nag, nagiinom pa rin.
Oh, yan oh. Breakfast. Yung ingredients niya, water, malt, contains any of the following.
Energy drink.
Cereals, sugar, o yung cereals, breakfast food.
Malakas pa sa cobra yan. <laughs>
John Jeward! <laughs> Sasama ka sa amin? Sasama ka? Pinakapangit na pangalan ng aso narinig ko. <laughs> John Jeward. <laughs> What's up, John Jeward? <laughs> What's up, John Jeward? Payag ka na ganun yung pangalan.
Hindi, takot din sa kapwa aso.
Sige nga, subukan mo nga. Subukan mo yung tapang mo, John Jeward. Pupunta lang kami ng Home Along the Liwa kasi bibili lang kami ng anklet. Kasama si Christian at si <laughs> John Jeward. Ay, sorry. <laughs> John Jeward! Home Along the Liwa. Yung wala, ano? Hindi matao ngayon ah. So ayun, nandito ulit ako sa Home Along the Liwa.
May aso dito.
Dito si Idol Manoy ulit. Ayan! Magkano to?
two twenty. Necklace ni Stone, two hundred na lang.
two hundred each. Discounted. Thank you. Luntian Handicrafts. If ever mapunta kayo dito sa Liwa, dito sa Home Along the Liwa, eh, dito available yung mga Luntian Handicrafts na yan. Hanapin nyo lang si Ate Che at saka si Idol Manoy. Para dyan sa mga... Taka bro, no? Pumipwesto kayo dun sa tapat ng The Circles?
Oo, every Sunday.
Okay, every Sunday, andun sila sa tapat ng The Circles. Nanguhoard na ako ng ano, anklet.
Mga anak yan.
Luntian Handicrafts. Dito sa Liwa. Like niyo yung page nila sa Facebook.
Ay, ito. Kilay.
Patikim nga ako.
Oo naman. Ikaw, Kuya Christian?
Uy, huwag ka daw pumunta.
Diet?
Kaya nasa gasaan, yun yung kalao.
Pero una, masakit talaga.
Ha? Ganyan talaga pag nasasaktan ka, sa una lang masakit, di ba?
Masakit talaga. Ngayon din ako nasasaktan.
Ah, di ba? Kasi magaling na.
Sa una lang masakit. Bumaha daw sa Riverside ah.
Hmm, bumaha ng saya. Tulog kami. Are you?
<laughs> Hindi.
Kailan ka uwi?
Uwi din ako mamaya eh. Dumating lang ako kanina tapos may ina-edit lang ako.
Hmm.
Tapos babalik ako sa linggo.
Busy ka talaga.
Mm.
Iba ka.
Busy.
Sige lang. Mag-ano ka? Maglakbay ka.
Oo, oh, yun talaga yung gusto ko. Maglakbay-lakbay.
Oo naman.
Tingnan mo nga, iniinom ko.
May napapansin ako sa'yo, parang gumaganon ka. Ba't ka tumataba?
Ewan ko.
Lumalakas ka lang kumain. <laughs> Aray ko. John Jeward!
Wala kasi ako.
Keep it up! <laughs> Ayun, kay, kay Bibi muscle dyan.
Ayan o.
Walang, walang abs, be.
Ha?
Meron.
Wala ba?
Ayun, no?
Grabe.
Noong una lang masakit, di ba Kuya Maclean?
Saan?
Yung sugat.
Nito, magaling na yung sugat ko.
Oo nga. Oo nga.
Oh.
Kasi magaling na.
Pag tinatanong ako sa opisina na paano yung bali ko dito, kung ano-ano, bawat tanong ng tao, iba-iba yung sinasagot ko. <laughs> Tapos bahala sila pag nagkakwentuhan sila.
<laughs> Iba-iba.
<laughs> Sabi ko, nag-surf ako, tapos nahulog ako sa puno.
Bahala na sila.
Nagbuto.
Bye! Hey. Hmm. Hmm. Yeah, yeah, yeah.
Pahawak ng kamay. Cute, cute.
Hi!
<laughs>
Ang cute!
Yay! Ito yung gusto ko eh. Coffee na babalik-balikan mo talaga dito. Sarap! Sarap! Iba yung aura ng Liwa pag ano, pag weekdays. Parang ngayon tuloy, gusto ko tuloy na ano, na pag pupunta ako dito weekdays na lang. <laughs> Kasi pag, pag Sabado at Linggo talaga dito, punuan talaga eh. Pero yun yung isa sa mga goal ko na makapagliwa ako ng mga isang linggo to dalawang linggo ako dito na walang uwian ng Maynila. Magpapatay ako ng cellphone kung kaya ko. <laughs> Itong kasama ko dito, si Christian. Dalawang linggo na yan dito. Marami kasi nagtatanong sa akin kahit nasa opisina kung bakit daw babalik ako ng balik sa Liwa. Lagi ka nasa Liwa, ayaw mo bang itry yung ibang ibang dagat naman na napuntahan?
Iba, ibang resort. Wala, may magic dito.
Ayan.
Bahala kayo.
Oo. Depende kasi sa tao eh. Mahirap i-explain eh. Magical tong lugar na to para sa amin. Sa aming mga, ano ba? <laughs> Mga depress-depression daw. Hindi, totoo. Hindi lang ito basta resort na pupunta ka dito para mag-swimming. Karamihan ng mga tao dito, meron talagang something sa life. <laughs> Ayun, yun yung maganda dito kasi once na nagkaroon ka ng mga kaibigan dito sa sa Liwa, tulad ni Christian, ayan. <coughs> Dito ko siya na, dito, <coughs> Bro, ang liwanag na, kinukuha na tayo ng langit. <laughs> Dito ko siya nakilala. <laughs> Once na magkaroon ka na ng kaibigan dito, pagbalik at pagbalik mo dito sa Liwa, sila at sila pa rin yung mga kaibigan mo makikita. At minsan, sabay-sabay na kayong pupunta dito sa Liwa.
Oo nga.
Kaya ayun, basta, mahirap i-explain. Feeling ko, pili lang yung mga taong makakaramdam ng ano, kung anong meron dito sa Liwa. Depende. Depende sa tao, no?
Mm.
May pupunta dito, swimming, uwi na lang ganun. Kami, parang minagnet na kami ng Liwa. Parang ganun. Ito yung nagiging hingahan namin na lugar. Pag masyado ng, ano yun bro?
Pag toxic na sa Manila.
Ito yung takbuhan namin. Liwa. Hindi na kami pupunta sa ibang lugar. Magpakalayo-layo para maghanap ng peace. Liwa. Sapat na.
Na ano, siyaw sa loob.
Tumigil ka daw, Karen! <laughs> Yung ano. So pupunta kami ng school. Sasakay kami dito sa tricycle.
So mamaya, wala na mauupuan.
<laughs> Pwede kita buhatin? Agos! <laughs> Come and love me, Agos! This is baby Agos Luntian! Ang prinsesa ng Liwa! O tayo na. Pahingi.